O Han, ipaalala mo sa akin mamaya ha, magsasamba tayo.
Oo, anong oras ba yun?
Mga alas 7 yata.
Wait lang, Han, ah.
Sige.
Oh, bayan, nandito ko pala. Han, nandito kapatid mo.
Ay, patuloyin mo.
Pasok ka na.
Tuloy kayo. Maupo muna. Maupo kayo. Oh, Francis. Anong sadya niyo ng asawa mo dito?
Kailangan kasi namin tayo ng tulong mo eh. May sakit yung asawa ko.
Ay, ganun ba? Paano ba yan?
Nako, manalangin kasi kayong dalawa para hindi nagkakasakit yung asawa mo.
Kailangan ko siya dalhin sa ospital eh. Kasi sobrang luba na yung sakit niya.
Ay, paano ba namang hindi magkakasakit yung asawa mo? Napakahinang manalig.
Dapat nanampalataya ko yung dalawa.
Kung ako sa inyo, manalig kasi kayong dalawa. Para pagpalain naman kayo kahit papaano.
Mahal, hayaan mo na. Umuwi na lang tayo.
Alam mo te, napakarelyosa mong tao pa naman. Sarili mong kapatid, hindi mo matulungan? Tara na nga, love.
Ay nako, may mga tao pa rin talagang walang pagbabago. Ano?
Hindi pa rin nagbago yung kapatid mo. Maasa pa rin sa'yo.
Oo, love, pauwi na ako. Antayin mo ako dyan. Oh, teka lang!
Sir!
Ano nangyari?
Sir, tulong, sir! Naimatay po yung asawa ko eh.
Tara, pasok natin sasakyan. Dali!
Dok, kumusta po yung lagay ng asawa ko?
Sa ngayon, sir, stable na po yung pasyente. Pero kinakailangan po niya ng dugo. Pasensya na, sir. Kaya lang, wala kaming available na blood type ng dugo niya.
Ganun po ba, Dok?
Sir, kailangan niyo na maghanap ng donor sa lalong madaling panahon. At isa pa, kailangan na maoperahan yung pasyente.
Ako, sir. Napakalaking pera po yan. Pero, hanap po ako ng paraan. Basta gawin niyo po lahat para sa asawa ko.
Gawin niyo na po yung nararapat para sa pasyente. Ako na po bahalang sumagot sa bayarin niyo.
Ako, sir. Maraming salamat po, sir.
Okay lang yun. Basta tulungan mo na lang ako makahanap ng donor para masalinan agad yung asawa mo.
Sige po, sir. Louie, sino yung kasama mo? Di ba may asawa ka?
Francis, si Carlos nga pala, kapatid ko sa pananampalataya. Kakatapos lang namin manampalataya sa loob.
Nananampalataya sa loob ng kwarto? Napaka-imposible man yun.
Teka nga, ano ba ginagawa mo rito? Ha?
Ano kasi, kailangan namin ng tulong mo. Yung asawa ko kasi kailangan ng dugo at saka alam ko na pareho kayo ng blood type.
Nako, Francis, ilang beses ko pang sasabihin sa'yo, ipapanalangin ko yung asawa mo. Panigurado gagaling yan.
Napaka-ipokrita mo talaga, Chloe.
Oh, Bayaw, nandito pala kayo. Carlos!
Bayaw.
Basta.
Alam mo, Bayaw, may sasabihin ako sa'yo eh. Alam mo yung kapatid ko?
Francis, pwede ba itigil mo yan?
Ano? Tutulungan mo ako, hindi?
Tutulungan na kita, pero hanggang sa abot lang na makakaya ko.
Teka, ano nga pala sasabihin mo?
Ah, wala yung bayaw eh. Binibiro lang kita.
Tara.
Dok, dito na po yung kapatid ko. Bali, siya na po yung maging donor sa asawa ko.
Mabuti naman, sir, mabilis kayo nakahanap ng donor. Ma'am, pakipirmahan lang po tong waiver. Nurse,
Yes, Doc.
makiki-assist naman si ma'am.
Okay po. Okay, ma'am. Dito po.
Oh, ano? Kumusta na pala yung asawa mo?
Naku, sir. Maraming salamat po ah. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tsaka, binayaran niyo po yung ospital eh. Sana po, marami po kayong matulungan.
Ano ka ba? Wala yun. Kahit sino namang nangangailangan ng tulong dyan, tutulungan ko rin eh.
Oh, Francis, nakita mo ang asawa ko?
Ah, yung asawa mo? Andun pa sa loob, kinukunan pa ng dugo.
Ah,
Basta huwag tayo mag-alala at manalig lang tayo.
oo.
Gagaling din yun.
Tama. Saka hindi naman kayo pagpapalain kung hindi kayo mananalig eh. Di ba?
Teka lang ah, may tatawagan na ako.
Ako po, maraming salamat po sa mga payo niyo.
Oo, walang ano man yun.
Alam ko naman gagaling yun eh.
Sa kalakasan nyo ng loob nyo, yun ang masusi sa ano eh. Pagaling ng asawa mo.
Huliin na natin to.
Oh, ano yun?
Ang tagal na namin kayong hinahanap, dito lang pala namin kayo makikita.
Ano to?
Akala ko ba mga reliyosong tao to?
Hindi. Matagal na namin hinahanap tong mga to.
Ginagamit na nila pagiging relihiyoso dahil sa mga kasong tinatakbuhan nila at kailangan nilang sagutin yun sa batas.
Di totoo yan!
Ito, dala kayong warrant of arrest sa inyong dalawa. Kaya tara na!
Uy, ano to?
Tara na!
Francis!